Kaya lang, dilaw na rin po yung marami po nung sa atin. Kailangan na rin po natin itong pitasin para hindi na po maging reject lahat. Hindi rin po makatuloy yung ating mga bulaklak at mga buko sa tindi ng init, mga katribya. Grabe, grabe po yung El Nino. Buti na lang po yung ating pong patubig eh, hindi po huminto yung paglalabas niya. Kaya lang, eh talagang sakripisyo rin talaga yung ating pong mga kalamansi. Eh, dahil pong bulaklak na lumalabas, anong uh, makatikim uli po ng another na tubig eh. Lahat na naman uli siya ay mayroong bulaklak. Eh, kaya lang eh, sa tindi po ng init eh, malalaglag din. Ayun yung lahat. Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Magandang umaga, magandang gabi. Anumang oras po dumating po ang ating pong vlog sa inyo pong lugar, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At nakauwi na po tayo mga katribya dito po sa atin. At tapos na po yung ating uh, tour sa Mindanao. Kaya shoutout po natin ang mga taga Davao, taga Agusan del Sur, pati pati uh, taga Surigao, kung saan po ay dyan tayo nakarating. Ngayon, dito naman po tayo mga katribya sa ating pong uh, kalamansian. Ngayon mga katribya, maganda na po yung presyo ng kalamansi po natin. Kaya lang, siyempre, dahil uh, magulang na rin po yung ating pong kalamansi, marami na rin po tayong mga reject na kung saan ay hindi pa rin halos po tumitinag. Meron tayo pong mga berde na makukuha sa ating kalamansi. Eh, halos pa ilan-ilan na lang din. Ang marami rin po sa atin ngayon dito mga katribya po yung ating reject. Napunta po kasi tayo doon sa isang uh, talagang hindi natin maiiwasan na one week tour. Pero kung maipapitas naman natin ito nung time po na mura, halos wala rin pong uh, naging uh, presyo. Ang klase po ng ating kalamansi ngayon mga katribya ko po ngayon ay nag, uh, matindi pa rin ang sikat ng araw at mm, ilang beses pa lang ang umulan pero hindi naman ganun kalakasan. Eto siya, nagkakaroon po siya ng tinatawag natin na manilaw-nilaw dahil sa tindi po ng init. Pero hindi naman po siya yung naglalagas po yung kanyang dahon. E, tinubigan na rin natin ito mga katribya. Ayan no. Mapapansin po ninyo po yung dahon niya, parang naluluto sa tindi ng init.
At magkakaroon ulit ito ng panibagong bulaklak dahil natubigan natin. Ay aabot na siya. Ayan, tingnan ninyo yung ating pong kalamansi. Dilaw na rin. Reject. Ito lang naman sa mga katribya po yung tiraw po nung nakaraan natin. Kaya marami tayong reject. Pero malalaki naman po ang bunga niya. Ayan o, yun nga lang. Ay kukonti na lang po yung ating berde. Siguro, eh, halos kuha na lang ito. Makakuha man tayo rito ng berde, konti na lang. Ayan no, mga reject na po ang marami. Ganyan po mga katribya, pagka po talaga tayo maghihintay po ng talagang uh, presyo ng kalamansi, talaga matitikman mo na ikaw ay madidilawan. Kasi gusto mong makakuha ng maganda-gandang presyo eh. Kaya lang, kung gaya niya, pagka matagal po ang tinag, matagal po ang taas niya, kaya ang kalamansi po dumidilaw. Ang makukuha po natin dito ang berde, halos ay nandun lang po sa ilalim. Makuha lang natin itong baging. Tagal kasi tayo mga katriba po hindi po nalusong ito sa ating pong kalamansi. Kaya pagbalik natin, trabaho. Ah, nabalutan na po ito ng ampalaya. Hindi na rin po muna natin ito in-spray ng damo, ng herbicide, dahil grabe po ang init. Ayan. Siya muna po ang magiging kublihan natin para wag kaagad matuyo po yung ating patubig. Tanggalan muna natin po ng baging ang ating kalamansi. Ayan, pati rin yung kala, kala nanay, di pa rin po sila nakakapagpapitas pa ngayon dahil napakababa nung reject. Malayong malayo doon sa presyo ng berde. Ang berde po natin, one two ang halaga. Ang dilaw naman, three hundred. Ang layo, halos hingi na lang po yung dilaw, yung reject. Kaya hindi pa rin po makakapagpapitas ng ating kalamansi. Ayan, halos nangaubos na yung mga bunga ng ating mga kapitbahay. Halos ito na lang ang yung ating natitira. Kaya lang eh, talagang nanilaw na rin po yung ating mga bunga. Makakuha man tayo ng good, konti na lang din. Eh, pag-asa lang natin ngayon, medyo tumaas po ang ating reject.
Ala, uh, di natin na marami rin pong mga nagkamali ngayon ng pagpapabunga. Uh, alam nila na buwan ng April ay talagang maganda ang pag-, pagtaas ng kalamansi. Kaya lang noong tuminag na siya, bandang dulo na. Eh talaga pong ganon. Dahil maaga po kasing nagtagaraw. Doon pa lang po sa nakaraang taon, October, hindi na po umulan. Kaya maraming pagpapatubig ang nangyari. Kaya yung mga kalamansi, sabay-sabay nagbulaklakan. Kung sabay-sabay rin nag-alaga, ayan, magbungahan siya, sabay-sabay din. Kaya tumagal po ang pagtinag ng kalamansi, ang pagtaas niya. Ngayon, nung maubos na ang kalamansi, yun, tsaka uli siya umangat, kaya lang, eh, dilaw na po yung marami. Gaya na po noong sa atin. Makukuha naman po tayo ritong berde. Hindi nga lang kagaya talaga nung dati. Ayan, malungkot na balita mga katribya. Naabot na natin na mataas, kaya lang dilaw na rin po yung marami po nung sa atin. Kailangan na rin po natin itong pitasin para hindi na po maging reject lahat. Hindi rin po makatuloy yung ating mga bulaklak at mga buko sa tindi ng init mga katribya. Grabe, grabe po yung El Nino. Buti na lang po yung ating pong patubig eh, hindi po huminto yung paglalabas niya. Kaya lang, eh, talagang sakripisyo rin talaga yung ating pong mga kalamansi. Eh, dahil pong bulaklak na lumalabas, anong uh, makata- makatikim uli po ng another na tubig eh. Lahat na naman uli siya ay mayroong bulaklak. Eh, kaya lang eh, sa tindi po ng init eh, malalaglag din. Eh, yung lahat po ng dulo, meron po siyang bulaklak. Kaya sa tag-araw, wala tayong problema sa pagpapabulaklak eh. Ngayon nga lang, medyo talagang ang kalamansi natin eh, matagal lang ang pagkataas. Libo nga ngayon ng kalamansi, problema naman natin, dilawan na tayo. Eh, talaga pong ganon, hindi sa lahat po ng pagkakataon eh talagang may jackpot. Pero hindi naman po tayo matatalo dahil nakuha na po natin yung ating pinang-alaga rito nung ating unang harvest. Itong mga pipitasin natin na ito, eh, halos nandito na po yung ating kita. Kaya lang, kumita man tayo, hindi naman, hindi naman ganun kalakihan dahil marami na po yung na-reject niya o yung dilaw na.
Eh, pag-asa na lang natin, tumaas po yung ating reject. Pag naubos na kasi ang mga bunga ng kalamansi, nandyan na po yung talagang diretso na po yung pag-angat. Ang nangyayari kasi, tumaas, naglibo, sumunod, mababa naman uli. Pagkatapos, nung bumaba, matagal-tagal uli bago umangat. Nung umangat naman siya uli ngayon, siguro nakuha na po yung mga talagang magugulang na. Ayun. Pagtaas na ng kalamansi, ayan, dire-diretso. Eh, tapos, sinasamantala pa ng mga ahente, binabarat, lalo na yung kalamansi mo ay dehado na, eh halos hingi na lang sa iyo. Eh, kung naman ang may-ari, wala ka na magawa. Kundi ito, papitas mo na. Dahil lalong walang mangyayari pagka hinayaan mo sa puno yung bunga ng kalamansi. Kaya ganun ang uh, sitwasyon ng ating kalamansi. Ngayon, no kalatatay, marami pang berde pa ito. Marami pang good na makukuha. Makakatsyempo pa yung kanila. Pero halos magugulang na rin yung iba. Yung ating po mga kapitbahay, yan. Simot na po yung bunga nila. Ubos na. Kaya kahit magdalawang libo kalamansi, wala na rin. Kuha na. Sa amin naman, eh kahit maabot ang dalawang libo, pagka po reject na rin, wala na rin. Kaya talagang pampitas na talaga. Kaya lang din naman siya sabay-sabay dahil maluwang din naman po yung kalamansi ang dinala nanay. Ayan mga katribya, ayan, isang malungkot na balita. Tayo ay nahinugan ng ating kalamansi. Kaya hintay po ng ating presyo. At siyempre dun po sa delay. Ito na po yung ating house. Ayan. Dito na tayo natutulog. Mga katribya. Ang ating, uh, ayan, kagawa na rin pala ng konto ng grills. At uh, hindi ka kita. Ayan. Yung ating grills. Ayan, pintura lang dito sa harapan. Pero sa loob eh, meron na rin tayong pintura. Ito na rin po yung ating terrace. Ito yung ating kapihan. Medyo makalat lang. Okay mga katribya, namiss ko po kayo. Matagal po tayo hindi po nakapag-upload ng ating po mga video. Pero ayun, tuloy pa rin po tayo sa ating pong kalamansian. Tumaas, bumaba ang presyo, continuous ang ating pong alaga para tuloy-tuloy po ang ating business sa kalamansi business. Ngayon, mayroong nagsasabi na katribya, marami na rin kang kalamansi ngayon at parang malabo na ngayon tumaas, et cetera, et cetera. Eh, isa lang po ang ating pong masasabi mga katribya. Eh, continuous lang po tayo.
Tumaas, bumaba ang kalamansi. Importante doon, meron kang tanim. Kaysa doon sa yung pong yung kalamansi na kung saan matanda. Yung matanda, pwede na po siyang uh, patayin, pwede na po siyang putulin, palitan po ng panibago. Dahil hindi naman sa lahat ng lugar ay mababa kalamansi. Kagaya doon sa Agusan del Sur, ang kalamansi doon one seven one eight ang presyo nila. Kaya sa mga punto ng mga malalayo, ay click ang kalamansi. Kaya lang dito po talagang ganon, dahil ang gulay din po bumaba rin naman eh. Uh, bibihira naman po yung mga gulay na talagang matataas. Lalo na kasi sa tindi ng init natin ngayon, ay talagang ang ating uh, presyo ng mga produkto ay nagbabaan. Kaya huwag kayong malulungkot dahil ang kalamansi naman talaga, malikot ang presyo. Mataas, mababa, minsan mataas ang matagal ang taas, minsan matagal din ang baba, ganun talaga. Business kasi yan. May depende rin yan doon sa dating ng uh, kalamansi doon sa palengke o kung sa mampung lugar. Ang importante, kahit mababa, kahit mataas, meron kang mapipitas, meron kang magagastos, meron kang magagamit. Kaysa naman doon sa lupa mo yung nakatiwangwang lang, walang anuman tanim, naghihintay ka lang ng kung ano pa man, mas maganda, taniman mo na siya. Para no, at least, tumaas bumaba, meron kang nakaumang. Ah, paano mga katriba, God bless po. Kita-kita lang po tayo bukas sa susunod. Iba nating update naman. At mm, sana lagi kayo nasa mabuting kalagayan. Gaya ng dati, ako po si Kuya Virgilio Bunag at lagi nang tatandaan, karunungan kaalaman, may katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang tayo po bukas. Bye-bye. Ayan, yung ating pong bagong kuwan, kasambahay. <laughs> Okay, mga katriba, dito na po tayo sa ating loob ng ating bahay. Ayan, ito po yung ating upuan. Uh, kaya, kain muna po tayo ng ating almusal.
Ito kahapon. Mukbang.
Ayan, luto ng pancit canton. Okay lang naman po ito, basta't uh, madalang lang. Huwag lang madalas. Para hindi ma-U T I.
Araw-araw. Mukbang. Ilang buwan na nga yan dyan, di nababawasan.
Ayan, ang ating lamesa. Uh, na-expire lang yung ating pancit canton. Ang ating kusina.
Kuha ka kutsara doon pang kuha ng cheese.
Uh, dito po, pinturado na po yung ating kuwan.
Naku po.
Ayan. Yung ating kwarto. Ayan. May meron na kami papag. Ayan. Simple lang po ito. Purple ang gusto ni Missus eh. Ayan. Silipin natin po yung ating pong bahay.
Last time, tignan mo yung likod ng pinto. Surprise ako.
Ano to, T V?
Ha?
Opo.
Nangutang ka na naman ng T V?
Oo, oh, bandit ko sana.
Naku po, eh wala na naman tayo uling niya.
Ha?
Wala naman tayong pera niya.
Wala naman. Ano yung credit card?
Oo.
Maganda naman pala.
Ayan, ito yung kuha natin. Ay, yung kwarto ng mga bata. Hmm. Kulay blue. Ito naman po yung ating sa bisita. Sa guest, wala pa tayong kwarto. Ay, wala pa tayong kama. Pagka meron tayong bisita, dito natin sila patutulugin. Ayan po yung ating bahay. Kaya, ito naman ang isang magandang good news. Atin naman pong C R. Ito, maluwang din yung C R natin. Ayan. Ayan. Ito yung ating hilamusan.
Ay, kape mo. Pag natapon mo yung kape mo, ayaw, hindi ayaw.
Ito naman yung ating paliguan. Ayan, simpleng bahay lang naman po itong atin. Sa likod, bahay. Ayan. Yung ating tangke ng tubig. Ayan, kasi wala, wala po rito yung nawasa, kaya paggawa tayo ng talagang nanggagaling doon sa ating deep well.
Ayoko na, sabi yan ganyan. Eh, ubos na.
Ito, ito yung mga merong kapak. Hindi pa nagawa yung gumawa nito, hindi pa nasikasong buklatin.
Ayaw mo na. Pati yung kasama namin.
O sige, mga katribya, tayo po ay mag-almusal.
Tama lang ang sulit niya. Ang mahal ng bayad ko.
Almusal muna po tayo ng ating kanton at tinapay tsaka kape.
Ano gamitin ko?
Yan.
Ay, yung kape mo, tikman mo nga kung ano lasa. Hindi ko naman yata natikman na yan.
Hmm, ayos.
May lasa, malamang matabang, kaya ayos.
Oo. Matabang, okay rin yung pagkapait niya.
Kuha naman si Ate Kiki ng kutsara.
Okay, kain tayo.
Ay, ito pala, meron na pala siya.
Almusal tayo mga katribya. At welcome tayo rito sa ating bahay.
Welcome back, amo.
Welcome back. Yeah, sa mga gusto pong magbisita, open lang po tayo rito.
Oh, welcome back.
Basta't nandito lang po tayo. Tsaka si Misis.
Madalas po wala. Basta tiyempuhin niyo po.